Kristo lang hindi sumakses si Sen. Joel Villanueva sa mabilis niyang pagdistansya sa isyo ng mga maanumalyang flood control project sa Bulacan. Hindi kasi pinalagpas ng mga netizen ang pagboljak sa Senate Majority Leader. Sa Senate Blue Ribbon Committee noong Martes, inamin ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na ghost project ang ilan sa mga proyekto ng Wow Builders na ang pondo ay mula sa insertion sa 2025 budget. Naglabi po ba ako sa inyo nakahit na ano, o kahit isang flood control project, contractor, etc., in my, in my public service uh, career, meron po ba na nilapit? Meron po ba na nagsabi ako sa inyo, ito dapat ang gawin, at ako'y eksperto? Pwede niyo po bang sabihin lang? Just for the record. Well, for the record, Your Honor, I don't, uh, I don't recall anything that came from you to uh, to uh, propose any flood control project. Kahapon, matapos ang expose ni Sen. Panfilo Lacson sa mga ghost project sa Bulacan, mariing kinundinan na ni Villanueva ang anyay panggagahasa ng mga manumalyang flood control program ng gobyerno sa kanyang lalawigan. Bisita pa niya sa Senate session ng mga alkalde ng ilang bayan sa Bulacan para ipakita ang suporta sa Senado sa ginagawang investigasyon. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jingoy Estrada, alam ng mga alkalde ang mga proyektong ginawa o gagawin sa kanilang mga nasasakupan. Ako, naging mayor din ako, kaya lahat ng mga proyekto ng mga congressman, mga congressman ko, nalalaman ko. Pinapakita yung mga plano? Yes. O, marami rin akong nireject na mayor ako. Tinawag ni Senador Erwin Tulfo na pagnanakaw to the max ang ginawa sa bilyong-bilyong pondo na inilaan sa flood control na maari ang meron din sa iba pang infrastructure projects. This is nothing less than a grand robbery of our nation to the highest level na corruption din kung isa larawan ng Senator J.B. Ejercito ang anomalya sa flood control projects. Sa panayam ng programang parikoy ng Avante, kahit anya ang diablo ay mahihiya sa kakapalan ng mukha ng mga sangkot sa anomalya. Ay, interno levels na ito. Mm, oh. level sa levels na ito. Kademonyo na, na po ito. Baka wala e, lang, eh. <laughs> na ang espasyo eh. Puno na. Puno na. Eh, ba, <laughs> eh, baka, baka nga si Satanas matakot sa kanila. <laughs> sa Martes, nakatakda ang interpellation na pagtatanong ng mga senador kay Lacson dahil masama ang pakiramdam niya kahapon. Bagay na umani ng papuri dahil sa kabila nito, tinapos at naipresenta niya na maayos ang unang bahagi ng kanyang expose. Para sa agenda, Dexter Ganide, Abante! Sa patuloy na pagkalakal sa mga palyadong proyekto sa Bulacan, isang picture ang lumutan makikita magkakasama sa litrato. Sina dating First District Engineer Henry Alcantara, Bukawi Bulacan Mayor John Villanueva, Consejal Jerome Reyes, ABC Cap Robin De Rosario at ilang pang opisyal. Si Alcantara ang isa sa sentro ng kontrobersya sa maanumaliang flood control projects kasama ang kanyang dating assistant district engineer na si Bryce Hernandez sa mga umano'y takaw sa pera na pinangalanan ni Senador Ping Lakso. na nakatutok sa bilyonaryo news